Sa gitnang Luzon, may probinsyang ipinagmamalaki, hindi lang sa sisig at parol kilala, kundi sa makasaysayang pagkatao at kultura, ang Pampanga.
May papakita po akong picture sa inyo at hulaan nyo kung ano pong type of writing ito.
Sige.
So ano po ito?
Di po ba siya parang ano, parang Chinese na writing, tama?
Ay, are you aware po ba sa writing system na to?
Hindi ako aware sa ganyan writing. I think from its writing itself, feel ko it's very traditional. Pero yung writing siya kasi hindi siya very parang Filipino-like, ganon.
Are you familiar po ba sa writing na to?
If I'm not mistaken, Kulitan.
Alam mo ba, may sariling pamamaraan ng pagsusulat ang Kapampangan. Kulitan ang pangalan. Pero bakit nga ba parang bihira mo lang tong marinig sa sambayanan? Ang kulitan o sulat Kapampangan ay isa sa ating mga kulturang yaman. Isang sinaunang sulat na may mga ugat na Indic. Matagal na itong bahagi ng kulturang Kapampangan na mula pa sa ating mga ninuno bago pa man tayo masakop ng mga dayuhang Espanyol. Ngayon, dahil sa pagsisikap at sa pamamagitan ng adbokasiya ng CLTV36 at iba pang grupo, gaya ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated at Sinupan Singsing Center for Kapampangan CulturalHeritage, muling ipinapasa sa kabataan ang ating pamana. Ang kulitan ay higit pa sa mga letra sa isang pahina. Ito ay ang tinig ng isang bayan, isang tulay sa pagitan ng nakaraan at ng hinaharap. Kaya ngayong araw ng Amanung Sisuan, patuloy natin itong ipagdiwang at ingatan. Hindi lang ang ating wika, kundi pati ang paraan ng ating pagsusulat.